Update tayo dun sa napulot kong aircon. Kung gumagana ba. Testing natin. Open natin yung garage. Tapos, kunin natin tong extension. Hmm. Meron pa siyang breaker. Pag nag-trip. Sa Pilipinas, walang ganito. Walang ganito yung plug. Yan. Hirap mag-video ng isang kamay lang. Yan. Nice. Gana. Yan. Ilang horsepower kaya ito? Ay dito, B T U ang ano, basehan nila. Ilang B T U kaya to? Ayan. eight thousand B T U. Tapos, seven point six amp. Nasa one horsepower. Nasa one horsepower siya. So good. Good pa siya. Tinatapon lang dito yung mga aircon. Meron pa ako biniling aircon, no? Hindi ko pa binubuksan. eight thousand B T U din to. Yung portable. Dapat pala di na ako bumili.